Hindi. Magandang gabi po sa inyo. Ako po si Daniel, ang nakakatandang kapatid ni Carlito. JC, masayang masaya, masayang masaya ako ngayong gabi at nandito ako bilang best man mo. Dahil alam naman nating lahat na wala kang best friend. <laughs> Pero doon sila nagkakamali. Dahil ako ang best friend mo. Alam kong magiging isang mabuting asawa ka at katuwang sa buhay. I'm very sure of that. Kayong dalawa ang halimbawa ng tunay na pag-ibig at tiwala. Let's raise a toast. And everyone, please. Na patuloy na lumago ang inyong pagmamahalan at mapuno ng musika at kasiyahan ang inyong buhay na magkasama. To many more Siargao trips with you both. And of course, the baby. Mabuhay ang bagong kasal!